Bumisita nga si Kyrie Irving sa live stream ni Kai Cenat at doon tinanong siya patungkol sa kanyang greatest shot na pinakawalan sa history ng NBA. Ayon kay Kyrie Irving, ang hindi niya makakalimutan sa kanyang NBA career, yung tirang kanyang pinakawalan against sa top of the world na Golden State Warriors na mayroong Stephen Curry na MVP, si Klay Thompson, pinaka the best na shooters of all time. Mayroon pang Andre Iguodala, kasama pa niya si LeBron. Yun daw ang pinaka maganda, pinaka greatest shot na ginawa niya sa NBA history. Siyempre, ang tirang iyon ay ang kumompleto sa comeback ng Cleveland Cavaliers laban sa Golden State Warriors. Pero inamin mismo ni Kyrie Irving na siya ay kinakabahan dahil magaling ang kanilang kalaban, top of the world na Golden State Warriors. Ayon kay Kyrie Irving, sa mga punto ngayon ay kinakabahan siya at kanyang tiningnan ang kanyang mga palad na tila maginaw raw. Yun daw ang kanyang nararamdaman minsan sa loob ng court, kinakabahan din siya katulad ng isang normal na tao. Sa pabalik-balik ng Golden State at Cleveland Cavaliers sa NBA Finals, isang beses lang nanalo ng kampyonato ang Cleveland Cavaliers sa kanila. Sa kabuuan, ibinigay din ni Kyrie Irving ang titulong Top of the World na kupunan ang Golden State Warriors noon. Jayson Tatum pinagtatawanan sa ngayon dahil di hamak naman daw na mas maliit ang kanyang sinasahod na $35 million kumpara sa isang OnlyFans content creator na si Sophie Rain na sumahod ng $43 million sa isang taon. Galing lamang yan sa kanyang OnlyFans, mga idol. Well, kung ating titimbangin eh, syempre malaki din naman yan. Ngunit ang downside lamang dyan ay para mo na rin binibenta ang sarili mo, ano ho? Sumasahod ka nga ng ganyan, mas malaki pa kay Jayson Tatum. Ngunit marami naman ang nanonood sa'yo, di ba? Maski ako man eh, pipiliin ko na lang yung kay Jayson Tatum, ano? Patuloy na sinisimento ng Houston Rockets ang kanilang pangalawang posisyon sa Western Conference standing pagkatapos na kanilang matalo pa itong Philadelphia 76ers. Sa ngayon, mga idol, bumagsak na itong Sixers sa 3 wins and 14 losses. Ayon sa datos, mga idol, nasa 2 to 4% na lamang sa ngayon ang tsansa nitong Philadelphia 76ers na makapasok sa playoff. Hindi ito maganda para sa isang kupunan na mayroong Embiid, Tyrese Maxey, mayroong mga veterano, Andre Drummond, pati si Gordon. Ngayon, di ba, may Paul George pa sila. Pero despite sa kanilang mga magagaling na mga manlalaro, kolelat sila. 3 wins and 14 losses, worst record yan. Tama naman talaga na kahit na gaano ka pa kagaling o gaano kayo kalakas, kapag tinamaan kayo ng injury, kayo ang pinakamahinang team sa NBA.